Hala, totoo ba ito? Napakasaklap, ano ho? Ito, napakaliwanag na na wala nang didikit sa inyo. Wala nang kakampi etong mga Duterte. Ba, talaga ba? Solo? Mag-isa lang etong si Paolo Duterte? <laughs> Ano kaya pakiramdam nun? Ano ho? Dahil etong balitang ito siguro ay ang ilan sa atin ay alam na. Ito daw, Davao City 1st District Representative Paolo Duterte was the only member of the House of Representatives to vote against the Ligtas Pinoy Centers Act. Eh nasaan na sina Marcoleta? Nasaan na sina Arroyo? Anong nangyari? <laughs> Diyos ko, kawawa. Pinoy Centers Act. Siguro ay narinig nyo na rin to na magkakaroon ng central area as evacuation center sa buong bansa, sa bawat munisipalidad. A landmark bill soon to be signed into law. Magiging batas na daw ito. At hindi sumang-ayon dito, syempre, etong si Paolo Duterte. House Deputy Majority Leader and PBA Party List Representatives or Representative Migs Nograles, who is challenging Duterte in the upcoming 2025 elections, voted in favor of the legislation and is one of its principal authors. Kaya naman pala. <laughs> Sobrang sakit. Yung nakikinikinita mo na dito pa lang, wala ka na. Oh, ay nakikinikinita mo na rin siguro na pagdating ng eleksyon ay butata etong tatlong Duterte sa Davao. Sounds very exciting talaga. Ano kayang mangyayari? Paano kaya ito tatanggapin ng mga Duterte? 'Di ba? Mahirap yan para sa kanila. The bill, widely supported in both legislative chambers, saw no opposing votes in the Senate. Aba, kahit sa Senado, walang nag-oppose. And is expected to be signed by President Ferdinand Marcos Jr. in the coming days. Napakaganda daw na itong proyektong ito. Ito kasi ay magiging or magtatayo ng mga establishmento na magiging storm resilient, fully equipped evacuation centers across all cities and municipalities to provide safe havens for Filipinos during natural disasters. Alam naman natin na ang ating bansa ay sentro ng kalamidad, lalo na po ng typhoon. So siguro napaka-timely na itong ganitong proyekto. Kaya lang kasi, Minsan nakakapanghinayang yung mga ganitong klaseng proyekto dahil pagdating ng isa na namang or susunod naman na administrasyon ay hindi naman yan i-maintain. Maraming evacuation centers kahit saang lugar. Matagal na naman yung mga evacuation center. Kaya lang sinasabi kasi dito, storm resilient talaga siya. It should be bigger, it should be equipped. Siguro na ando na yung mga relief goods na naka-ready. Okay? Magiging bodega na rin ang mga relief goods. Kasi dito sa amin, may mga evacuation centers, syempre. At yung mga relief goods ay nasa sentro lang, di ba? Parang ganon. At siguro mas maganda yung naisip na ganito na magiging ready sa lahat ng pagkakataon niya na may kalamidad. At ayaw ni Pulong yan. Ayaw niya yan. Kaya ang sabi dito sa balitang ito, ayaw magligtas or maligtas ang mga Pinoy. Ayaw daw maligtas ang mga Pinoy, walang pakialam sa kaligtasan ng mga kababayan natin. Nga naman, iniisip siguro na ito, abay kikita na naman yung mga may pakana na itong proyekto na ito. Sa inyo lang ata yun, yung ganong sitwasyon.